Good morning guys! Uh, ngayong umaga, no, gawa tayo ng update video dun sa mga minarkot natin na mga halamang prutas. Ah, at kung nakikita nyo, eh, ang dami po, parang ang dami po rito. No, no, ayan po, ang dami po natin. Ito po actually, ang may tanim po nito ate ko. Mga mulberries po yan. Ah, ayan, pinagtutusok niya lang kasi nagputol yung kapitbahay nila doon, yung sa may tapat nila ng mga sanga mulberry. Ayan, pinagtutusok niya lang po. So ayan, dami po. So, tapos ito, may magic fruit po tayo. Ayan, ito yung nakikita nyo to. Mga sanga lang po yan na pagka nagpuputol din po ako, binabawasan ko yung sanga. Tinutusok lang. Nabubuhay naman po kasi sa tusok-tusok yan. So ito, meron pa tayo rito isang magulang-gulang na, na po to na uh, guapol. Uh, ito po galing sa buto po to. May mga lychees po tayo rito. Yan. Ito, may balingbing ako. Dalawa po yan. Yung isa po na andon. Ito, sanga rin pa po uli yan ng ano, magic fruit. Ito naman po ay uh, puno ng uh, tawag rito, bignay. Bignay po yan. Yun, may kalamansi pa po tayo ron. Tapos ito po yung minarkot natin nung nakaraan na red cherry Suriname. So ayan, nakikita nyo. Ayan, maganda po yung dahon. Isa po pala po sa mga hint po pala, kapag ka tayo po ay nagmamarkot po ng halaman, kung umpisa sa umpisa pa lang maganda yung pagkakamarkot natin o yung minarkot natin ay talagang mabubuhay, is after natin silang imarkot, mga ilang araw po, ah, at pangit yung pagkakamarkot natin, unti-unti pong uh, maninilaw o malalanta yung sanga na minarkot natin o pinapaugatan. At the same time, yung mga dahon makikita nyo na unti-unti naglalanta. Pero sa case po na to, palibasa po after natin silang imarkot ay pagdating ng kinahapunan ay umulan naman at nagsunod-sunod na ilang araw na umuulan. So basa po yung ating pinaka coco peat. So ngayon, kagandahan po, hindi po siya nag-inda. Ayan po. So ayan po, uh, halos one hundred percent po yan. Mabubuhay po yan. So ayan po yung update natin dyan sa ating uh, minarkot na red cherry Suriname. Tapos meron pa po tayo dun sa labas na minarkot din natin yung uh, Bangkok na sampalok po. Ayan po siya. So meron din ako rito pinili. Ayan po, dalawang piraso po yan.
Sampalok po. Ayan, ito pa po yung isa. So gaya din po. Ito po bali galing po ito dun sa yung pinaka mother plant po. Namumulaklak na po ito tsaka nagbubunga, kaso paunti-unti lang po. Dahil na andito lang siya. So ngayon, kumuha natin. Nagkuha uli ako ng dalawa. Kaya although meron na ako napauna na ganyan na matagal na po, stable na siya. Almost nasa four years na po to na ano, sanga. Or five years simula nung minarkot ko siya. Ito po siya. Same din po yan, Bangkok na sampalok po yan. Yung malalaki po na mahahaba na sampalok na naano natin. Tapos ayan po, ang dami ko pa po mga seedlings po. Mga bignay po yan. Bignay seedlings. Ito po yung isa natin, sinasabi ko sa inyo na balingbing. Ayan po. Tapos ito yung isa pa nating rambutan na pinaugatan natin doon. So akala ko eh hindi magtutuloy. So ayan po siya, buhay na rin po siya, stable na siya. Ayan, meron pang free na ano, seedlings po ng guava apple. Tapos ito po yung ating uh, purple mango na binili ko sa online na seedlings lang po yan. So pagka ano po yan, medyo tumaba-taba pa yan ng mga ganito. Yung bandang taas niyan. Mag-aano po tayo rito, tatry natin i-graft. Magagrap tayo, ididikit natin yung apple mango tsaka Indian mango. So para maging three in one po to. So ayan po ang ano natin. Tapos ayan, meron pa tayo iba, iba, iba pa mga mulberries. Tapos ito yung ay, isa pa sa pinapadami ko na ah, cascading juniper. Bali ito hong isa na to, ayan, galing yan dito. Nakahiwalay na po yung bali. Hindi ko pala muna tinatanggal. Pinapakapal ko lang muna yung ugat niya sa ilalim. Kasi ano po yan, ginawa ko dyan yung style ng dito sa sanga na to. Itong sanga na to. At saka itong sanga na to. Ito po. Itong isa. Ilang ba sanga bali ang ginawa ko. Ito. Itong sanga na to, ito galing dito. Ito galing dito po siya. Ginawa ko po niyan, ah, parang katulad sa markot, kinaskas ko pero nakalubog lang po siya dyan sa ano ng lupa. Bali para mag-ugat po siya. Pero nakakapit pa po yan dito sa mother plant nila pareho. So after three months po yan, meron na po yan. Actually buhay na po yan. Kasi kung yan po ay pangit po ang pagkakamarkot natin at kahit nilubog natin yan dyan sa lupa para pag-ugatan niya, uh, mag-iinda po yan. Pero ayan, kanya kita nyo naman, oh, ganda ng kulay.
So, antayin na lang natin magsabi siya. Isa, dalawa, tatlo. Kasi ito, buhay na po itong isa na to. Tapos, pagka nakuha na natin yan, ito, ilulubog din natin to. Kukunin natin yan, itatanim uli natin dyan. So, ayan po ang ano natin guys. Ayan ang update natin sa minarkot natin at saka yung mga tanim natin dito na halaman. Sana po nagustuhan nyo. Maraming salamat po. Happy planting. God bless.